Moment where you second-guessed yourself.
Migs Nograles.
Kay kay Migaon.
Alam
Nga ba o pabiktim itong si Congressman Mig Nograles dahil sa kanyang panibagong video, mga kababayan, ay sinasabi niya na biktima siya umano ng pang-aatake at isa nga sa kanyang uh, naiplay na video ay itong mga masasakit na salita na boljak sa kanya ni Maharlika. Naku po, mga kababayan natin.
have that moment.
And we're now joined by P B A Party List Representative Margarita Nograles. She authored the House resolution.
That moment where you second-guessed yourself.
Migs Nograles.
Kay kay Migaon.
Alam niyo yun, where you just wanted to give up.
Lumabas na ang baho ni Migs Nograles. Kasi chinuchukchak siya ni
Uh, Migs uh, Nograles.
Ako, I did.
Yun po ano, yung kanyang naiplay, mga kababayan po natin, kasamang adon, yung uh, tanong ni Senator Bato de la Rosa patungkol sa kanyang involvement dito sa P I na umano'y sangkot sa mga nagpapaasa sa mga kababayan po natin sa Davao Region sa umano'y perma kapalit ng paparating na ayuda. Paparating kasi wala namang ibinigay na ayuda kundi isang papel lamang na umano'y ipapakita kapag sinabing i-release na itong ayuda. At itong kanyang umano'y House Resolution na nag-uutos sa N T C na suspindihin itong uh, S M N I News. So dito umano ay biktima rin siya dahil inatake siya sa kanyang ginawang House Resolution.
As in, seryoso, I wanted to give up everything. As in, when I say everything, lahat. Kasi I felt na parang kahit anong gawin ko, anong sabihin ko, mali. Lahat na lang mali. And let me tell you this. I was taught to never show your emotions. Bakit? Because once you do, you're going to appear weak. People will think you're not capable to be a leader. Worse, people will use that against you. At yung totoo, I held it in as much as I could. Pero kahit ako, I had that moment. I second-guessed myself and I broke down. <laughs> Seryoso, I broke down multiple times. Kasi at the end of the day, guys, tao lang naman ako eh.
Yun. Bakit nyo naman kasi binabanatan, mga kababayan po natin, itong si Congressman Mig Nograles na ang uh, ginagawa niya umano ay trabaho lang, uh, wala umanong personal at tao lamang siya. Ako po, sino kasi ang uh, tumitira dito, boboljak kay Mig Nograles, wala naman palang ginagawang masasama at gina, pinapakita lamang umano, mga kababayan, na siya ay talagang good leader at kaya niyang panindigan ang kanyang uh, mga ginagawa, lalo na itong uh, suspension sa S M N I. Nako, nagtagumpay po ito, ano? Congratulations kay Mig Nograles dahil nagtagumpay ang kanyang masamang hangarin na patahimikin, busalan itong S M N I. Congratulations talaga, ang galing.
In the middle of one breakdown, phone rings. Naku, si ate tumatawag. Close to midnight na dun sa kanila. Anong nangyayari? Baka may emergency. And for reasons I cannot disclose dahil personal story niya to, basta sinabi niya, she needed family. At
So yan po mga kababayan po natin, ano, yung uh, pabiktim o biktima nga ba itong si Congressman Mig Nograles dahil sa kanyang uh, ginagawang trabaho lamang umano bilang uh, representative nitong P B A Party List. Trabaho nga lang ba mga kababayan po natin o kumikita ng uh, paldo-paldo na pera mula ah, sa kanyang pinuno mga kababayan po natin? Trabaho lang ba o may, uh, may sinasabing uh, uh, trabahuin mo ito para makatanggap ka ng mas malaking pondo? Ano po ang inyong uh, palagay mga kababayan po natin? Ano po ang inyong komento? Ah, dapat bang kaawaan itong si Congressman Mig Nograles dahil sa kanyang uh, nararanasan ngayon na tila ba binubuli siya sa online dahil sa pinapakita niya umano ang kanyang pagiging leader, uh, pagiging uh, good politician, mga kababayan? Comment na po sa ating comment section. Maraming salamat.